Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, habagat at low pressure area patuloy pong magpapaulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Hanggang beywang na baha naranasan sa Cebu.
Term sharing sa pagitan ni Chiz Escudero at Tito Sotto bilang Senate President naging matunog. Ilang mga senador pabor kaya rito?
Samantala, iba't ibang mga school at alumni organization ipinanawagang ituloy ang impeachment laban kay VP Sara.
At Teachers Group suportado ang pagtanggal ng Senior High School Program.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, June 7, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy pong magdadala ng kalat-kalat na mga pag-ulan ang pinagsamang epekto ng Southwest Monsoon o ang hanging habagat at ang low pressure area sa malaking bahagi po naman ng ating bansa. Ayon pa sa PAGASA, huling namataan ang LPA sa layong 235 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. Meron pa rin itong medium or katamtamang tsansa na mag-develop bilang isang bagyo. Ngayong weekend, asahan pa rin ang mga pag-ulan dulot rin ng LPA sa Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar at Eastern Samar. Meron ding mga pag-ulang asahan sa Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental at Zamboanga del Norte. Na inaasahang magtuloy-tuloy ang mga pag-ulan hanggang sa susunod na linggo.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin ng balita mga kabrigada, hanggang baywang ng baha nararanasan o naranasan sa Cebu dahil sa ilang oras na mga pag-ulan. Higit 200 residente inilikas. Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakaranas ng hanggang bewang na pagbaha ang iilang mga lugar sa Cebu dahil sa walang humpay na malalakas na pag-ulan kahapon. Iilan sa mga lugar na nakaranas ng higit sa 5 oras na pag-ulan na nagresulta sa mga pagbaha ay ang mga lungsod ng Mandaue, Cebu City, Lapu-Lapu, Talisay at bayan ng Minglanilla. Ang pag-ulan ay dala ng low pressure area na siyang naghatid rin ng malalakas na pag-ulan sa maraming mga lugar sa bansa. Dahil sa malakas na pagbaha, nasa 200 ang mga individual ang kasalukuyang nanunuluyan sa evacuation centers Matapos itong ilikas bunsod ng malalakas na pagbaha sa Mandaue City. Ayon sa lokal na pamahalaan ng lungsod, kasama sa mga lugar na binaha kahapon ay ang mga barangay Banilad, Barangay Looc, Barangay Subang Dako, Barangay Tipulo at Barangay Ibabaw Estancia. Nalaman na sa limang mga barangay na binaha, ang Ibabaw Estancia ang labis na naapektuhan kung saan umabot sa 36 na mga pamilya ang inilikas. Kadalasang dahilan ng pagbaha sa mga kalsada at mga kabahayan sa Cebu ay dahil sa drainage problem at pag-apaw ng mga ilog tulad na lamang sa Mahiga Creek. Kaya umaasa mga Cebuano na sa pagsimula ng panunungkulan ng mga bagong opisyal sa kani-kanilang lugar ay masolusyon na ang ilang dekadang problema sa baha. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aires Atuel Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang National Disaster Risk Reduction Management Council naman pinaigting na ang koordinasyon sa mga partner agencies at organisasyon bilang paghahanda sa banta ng sama ng panahon. Mula dyan sa tanggapan ng NDRRMC, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaigting na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang koordinasyon sa mga partner agencies nito at organisasyon bilang paghahanda sa banta ng LPA at habagat. Idiniin ni NDRRMC Executive Director at Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na mahalaga ang maagap at sistematikong pagtugon upang mapangalagaan ang buhay at kabuhayan ng publiko sa panahon ng kalamidad. Itinaas na ng NDRRMC ang Blue Alert status sa kanilang Operation Center, hudyat ng mas mataas na antas ng pagbabantay at kahandaan ng mga emergency response units sakaling lumala ang lagay ng panahon. Ia-activate rin ang Virtual Emergency Operations Center upang mapabilis ang komunikasyon at koordinasyon sa mga apektadong rehiyon at ahensya. Nanawagan ang pamahalaan sa publiko na manatiling alerto, sumunod sa mga abiso ng mga otoridad at kumuha lamang ng impormasyon mula sa mga lehitimong communication platforms upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ng kahandaan mga kabrigada si Senator-elect Tito Sotto na mahati o makahati sa termino bilang bagong Senate President ng susunod na Kongreso si Senate President Chiz Escudero kung palarin sila at gusto nito ng kanilang mga kasamahang senador.
Ayon kay Sotto, ayos lang sa kanya na gawin ito bilang hindi naman niya ugaling umikot para mangolekta ng pirma. Dagdag pa niya, tatanggapin din niya ang anumang alok na umupo bilang tagapangulo dahil marami siyang nakikitang dapat ituwid sa pagpapatakbo ng Senado sa nakaraang taon. Positibo naman ang isa sa miyembro ng Nationalist People's Coalition na si Senador JV. Ejercito na makatutulong ang hakbang na ito upang hindi magkawatak-watak ang mataas na kapulungan. Kung maalala mga kabrigada, maliban kina Sotto at Escudero na miyembro ng NPC, isa rin si Senadora Imee Marcos sa mga usap-usapang tatakbo para sa pagka-Senate President ng 20th Congress. Kung maalala mga kabrigada, noong 2019, nagkaroon din ng term sharing para naman sa pagka-House Speaker. Naghati ng termino si Nooy Taguig Pateros Representative Alan Cayetano at ating Marinduque Representative Lord Allan Velasco.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, naglabas ho ng kanya-kanyang mga statements ang iba't ibang mga samahan sa mga paaralan at mga alumni na layuning iapila ang pagpapatuloy ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Sa magkakahiwalay na statements, kinalampag nila ang Senado na gampanan ang trabaho nito para simulan na ang trial. Maalalang unang naglabas ng joint statement sa pamamagitan ng isang open letter ang University of the Philippines College of Law. Anila ang constitutional duty ng Senado ang pag-forthwith proceed o proceed sa trial. Maliban pa rito mga kabrigada, naglabas din ng kanya-kanyang statement ang Ateneo School of Government, Lasallian Family in the Philippines, Lasallian or Philippine Political Science Association, Ateneo Human Rights Center at maraming iba pa.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Suportado naman ng ilang grupo ng mga guro ang panawagang alisin na ang senior high school sa curriculum. Kasunod ito mga kabrigada ng panawagan ni Senator Jinggoy Estrada na alisin na ang senior high school dahil hindi naman ito epektibo. Sa panayam ng Brigada News FM kay ACT Chairperson Vladimir Quetua, sinabi nitong matagal na silang nanawagan na ibasura ang K-12 dahil hindi ito nagdudulot ng makabuluhang pag-unlad sa kalidad ng edukasyon. Hindi lamang kasi anya ang dagdag na 2 taon ng problema, kundi pati na rin ang curriculum na nakatuon lang sa pagiging manggagawa na kulang sa malalim na kaalaman at kasanayan.
For the record, no, tayo matagal tayong nananawagan na ibasura yung K-12. Ibig sabihin, hindi lamang yung additional 2 years, yung mismong curriculum, no?
Binanggit din ng grupo na ang kakulangan sa mga kagamitan, pasilidad at sapat na sahod ng mga guro ang nagiging sagabal sa maayos na implementasyon.
Yung bang learning materials na sinayos ng EDCOM 2 na only grade 5 and 6 na nakakumpleto mula 2012 hanggang 2022, masusolusyonan ba yan? May mga teachers, aminado ang DepEd dito, kulang na almost 80,000 at 16,000 lang ang bibigay ngayon. Masusolusyonan ba yan? Aminado rin ng DepEd ngayon, 150,000 na kulang na classroom. Pag ginawang grade wala na 2 years, masusolusyonan ba yan? Dapat lahat nakapasok lahat doon sa mga binabanggit nating mga prinsipyo.
Giit pa ni Quituam na may problema rin sa mga programa dahil hindi ito angkop sa pangangailangan ng komunidad.
Tulad ng vocational courses na hindi sumusuporta sa local industry gaya ng fisheries at agriculture. Gayunpaman, patuloy na nananawagan ng mga education advocates na pag-aralan at pagbutihin ang curriculum upang mas matugunan ang pangangailangan ng mga estudyante at ang hamon ng modern workforce.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa ng ating mga balita, patuloy pong nagpapaalala ang Love Yourself Incorporated na posibleng tumaas pa ang bilang ng Human Immunodeficiency Syndrome o virus or HIV cases sa bansa, lalo na sa mga kabataang edad 15 hanggang 24. Ito nga ay matapos makapagtala ng pagtaas sa kaso sa unang quarter ng taon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Love Yourself DIH Head of Program Danvic Rosadinho, sinabi nitong habang dumarami ang nagpapasuri, marami pa rin hindi nagpapatest dahil sa stigma at kakulangan sa access.
Siguro po yun po ang isang mahirap tanggalin, ang stigma. Nakikita po natin, sa estimate pa rin po natin, marami pa rin po ang kailangan po magpa-test. Nakikita po natin ayon sa datos po ng Department of Health, 55% pa lang po sa estimated po natin na lahat ng PLHIV sa Pilipinas ang nagpapatest. So ibig sabihin, posible po bang tumaas pa ang number? Posible pong tumaas pa dahil hindi pa po lahat ng mga HIV sa Pilipinas na nagpapatest.
Muling nilinaw ni Rosadinho ang ilang maling akala tungkol din sa HIV.
Ang alam po ng karamihan, nakukuha po ito sa pakikipagyakap, pag-share ng mga tinidor, baso, kung ano pa mga utensils, sa pagkain, sa halikan, hindi po nakakapasa doon ng HIV. At tatlo lang po ang paraan para mapasa po ang HIV. Ito po yung mga blood and blood products, or kapag mother-to-child transmission, or yung kung nanay ay may HIV, napapasa niya to sa kanyang anak habang nagbubuntis or habang nagbibigay ng gatas ng ina or habang nakikipagtalik na walang proteksyon.
Matatandaan mga kabrigada, sinabi ni DOH Secretary Ted Herbosa na hindi na death sentence ang HIV dahilan sa libreng antiretroviral drugs na makukuha sa mga treatment hubs. Kaya hinikayat ngayon ng Love Yourself at ng DOH ang mga malawak na edukasyon at suporta para sa mga nais magpatest.
Lagi po nating ina-assure sa ating mga kababayan na kung ikaw man ay ready na na magpa-test, kami ay nandito para sa'yo. Kami ay nandito para tulungan ka at kapag nalaman natin ang inyong HIV status, whether you're HIV negative or HIV positive, may karampatang alaga para sa'yo na akma sa iyong lifestyle.
Ang tinig ni Love Yourself, DIH Head of Program, Danvic Rosadinho.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin ang balitang yan mga kabrigada, supply ng gamot kontra HIV sapat ayon sa DOH. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Department of Health Secretary Ted Herbosa na may sapat na supply ng antiretroviral o ARV drugs sa bansa kasunod ng patuloy na pagtaas ng mga kaso ng HIV. Ito'y matapos personal na bisitahin ni Herbosa ang ilang hospital na nagbibigay serbisyo sa mga individual na may HIV, partikular ang San Lazaro Hospital, kung saan nakita niyang kompleto ang supply ng ARV drugs. Ayon kay Secretary Herbosa, 3 buwang supply ng gamot ang ibinibigay sa bawat pasyente ng libre dahil kasama ito sa binabayaran ng PhilHealth. Bukod sa gamot, libre rin ang magpa-HIV screening test sa mga HIV hubs. Inanunsyo rin ni Herbosa ang pag-aproba ng Food and Drug Administration sa HIV self-test kits na maaaring mabili sa mga botika. Pero paglilinaw ng opisyal, kailangan pa rin ng confirmatory test sa mga treatment hub kung magpositibo sa self-test. Nabatid na lumobo sa 500% ang naitatalang kaso ng HIV sa bansa o katumbas ng 57 new cases kada araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pagsisimula naman ng election period sa BARMM itinakda na sa August 14. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabas na ng Calendar of Activities ang Commission on Elections o COMELEC para sa kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Elections o BPE. Nakasaad sa Resolution Number 11132 na itinakda ng COMELEC ang election period mula August 14 hanggang October 28. Sa panahong ito, ipinagbabawal ang pagdadala ng firearms at deadly weapons, paggamit ng mga security personnel at bodyguards, suspensyon ng mga elective officials at pag-transfer ng civil servants. Samantala, aarangkada naman ang official campaign period para sa naturang botohan mula August 28 hanggang October 11. Sa panahong ito naman, ang mga kandidato at kaanak nito ay pinagbabawalang mamigay ng donasyon, mag-disburse ng public funds, magkaroon ng konstruksyon at mag-promote at magbigay ng salary increase sa public personnel. Nakatakda ang BARMM elections sa October 13. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, mga asawa ng tatlong Pilipinong marino na nakakulong sa Algeria dahil sa drug trafficking, umapila ng tulong kay Pangulong Marcos. Brigada Diego Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga pamilya ng tatlong Pilipinong marino na nahaharap sa kasong drug trafficking sa Algeria na agarang mamagitan sa kanilang kaso sa pamamagitan ng diplomasya at tulungan makauwi ang kanilang mahal sa buhay. Sinabi ng mga asawa ng mga marino na matagal nang nakakulong ang kanilang mga asawa mula pa Hulyo noong 2023 at may nakatakdang huling paglilitis sa Oktubre. Walo ang naaresto sa MV Harris matapos makumpiska ang 35.8 kilo ng cocaine sa barko sa Algiers. Limang Pilipino na ang nakalaya matapos ang apela, ngunit tatlo ang nahatulan ng 15 taon. Nagtataka ang mga pamilya kung bakit nakalaya ang iba habang ang kanilang mga asawa ay nananatiling nakakulong. Isa sa kanila ay may iniindang karamdaman at edad 53 na, kaya't nangangamba ang pamilya kung aabutan pa nila ang isa't isa. Nagpasalamat naman ang mga pamilya sa tulong ng Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs at Philippine Embassy sa Libya. Ngunit umaasa silang ang direktang aksyon ng Pangulo ang magiging susi sa paglaya ng kanilang mahal sa buhay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Electric Cooperative sa likod ng power crisis sa Siquijor, kailangang panagutin ng DOE ayon yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinabahala ni Senator Win Gatchalian ang patuloy na pagdanas ng power crisis ng mga residente ng Siquijor na nakakaapekto na sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at maging kabuhayan. Matatandaan, idineklara na sa state of calamity ang Siquijor dahil sa lumalalang power outage na kanilang nararanasan. Base sa ilang ulat, kung hindi 3 oras ay hanggang 5 oras lang tumatagal ang kuryente sa lugar. Kaugnay nga nito ay nanawagan ng senador sa Department of Energy na agarang resolbahin ang problemang ito upang maging stable na ang kuryente sa lugar. Umapela rin si Gatchalian sa DOE na panagutin ang electric cooperatives na responsable at nasa likod nga ng kawalan ng sapat ng supply ng kuryente sa Siquijor. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang DOH naman mga kabrigada muling ipinaalala sa publiko ang 4Ts kontra dengue ngayong panahon ng tag-ulan. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala muli ang Department of Health sa publiko ngayong rainy season na sundin ang taob, taktak, tuyo, takip o 4Ts bilang tugon kontra dengue. Ito ay layong masolusyonan o maibsan ang pagkakaroon ng naturang sakit. Ang taob ang magsisilbing mga lalagyang pwedeng pamugaran ng lamok, taktak ng tubig sa mga lalagyan, tuyo ang paligid at takip sa mga imbakan ng tubig.
Ayon sa DOH, tumataas ang kaso ng dengue tuwing maulan kaya mahalagang gawin ang 40s araw-araw, partikular na tuwing alas 4 ng hapon kung kailan pinakaktibong lamok na may dalang sakit. Paalala rin ng ahensya, kung walang lamok ay walang dengue. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend, Kabrigada! Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.